Hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1131 full spoiler. Syempre bago tayo magsimula, huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video to bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1131 at ang title nga nito ay Loki of Underworld. At nagsimula nga ang chapter kung saan masaya nga raw si Luffy dahil sa nalaman niyang finally nasa Elbaf na nga siya. Talagang excited nga raw si Luffy at patuloy niyang sinasabi ang patungkol sa napakalaking isla at pati na nga rin ang patungkol sa mga giant. Gusto nga rin daw magsalita ni Loki pero dahil sa napakasaya ni Luffy hindi na nga mabigyan ng pagkakataon ng giant. At dahil dyan talagang nagalit na si Loki. At sinabi niyang tumahimik raw yang si Luffy dahil sa kinakausap niya ito. Sumigaw nga raw ng napakalakas ang prinsipe kung saan talagang natakot nga raw sa kanya yung mga wolves dyan sa area. At mula nga dyan ipinakilala raw muli si Loki. Siya nga raw ang Cursed Prince ng Elbaf. Nagpataw nga ng special bounty para sa kanya ang world government at yun nga nagkakahalagang 2.6 billion berry. So special bounty nga yun mga tol, kaya mukhang talagang interesado nga ang world government sa kanya. Mula nga dyan nagsalita nga si Loki at sinabi niyang siya nga raw ang Sun God. Pinapasa-pasa nga raw yun sa henerasyon ng bansang ito, kaya wag nga raw magsalita sa harapan niya nang walang permission ng isang tao. At tinanong niya nga dyan si Luffy kung ano ba raw sa tingin nito yung kalagayan niya. Sagot naman ni Luffy obvious daw na nahuli nga raw yang si Loki. Sagot naman ng giant, magaling nga raw ang obserbasyon ni Luffy at wala nga raw kahit na sino ang gustong maigapos ng ganyan. Gaya nga rin daw ng iba gusto niya ring maging malaya at tinawag niya nga si Luffy Rody. Rody Duterte. Sagot naman ni Luffy siya nga raw si Luffy at hindi raw siya si Rody. At nagpatuloy naman sa paliwanag niya si Loki. 6 na taon na nga raw siyang ganyan, siya nga raw ang pinakamalakas dito sa Elbaf pero yung puno ngang pinagtatalian sa kanya walang iba kundi ang Treasure Tree Adam. At yan nga raw yung mismong Warland Kingdom itself. At yung kadena naman daw na nakatali sa kanya gawa sa Kairoseki. Kaya talagang wala nga raw chance ang makakatakas siya dyan. So ayun mga tol, yung Treasure Tree Adam nga ang sinasabing pinakamalakas at pinakamagandang quality ng kahoy sa kwento. Bukod dun gumamit pa nga ng kadenang gawa sa Seastone Prism para talagang hindi nga makatakas si Loki. Kaya ayun, sabi nga dyan ng prinsipe gumawa nga raw sila ng deal. At finally naitama niya na nga yung pangalan ni Luffy at tinanong nga ni Loki kung pirata ba ito. Kung ganun humanap nga raw ito ng susi sa taas sa village at palayain raw siya nito. At ang kapalit nga nun wawasakin niya nga raw ang isang buong pirate crew na gugustuhin ni Luffy. So dyan pa nga lang mga tol sa offer masasabi natin na talagang napakalakas nga ng giant na to. At dagdag pa nga ng prinsipe, yung nagnyanyebeng lugar nga raw na yan tinatawag na underworld. At nagsisilbi na nga raw itong kulungan at execution ground para sa mga giant. Yung mga giant nga raw na nakagawa ng krimen pwinersang dalhin dyan at wala na nga raw talagang nagtatangkang lumapit dyan dahil sa matitinding hayop dyan sa gubat. Hindi niya nga raw alam kung anong gusto ni Luffy at bakit ito bumaba sa nagyayelong mga bundok na yan, pero talagang mag-iingat nga raw ito sa mga matitinding hayop Dyan. Ang bawat isang araw sa mga ito eh mga hari ng bundok at mga kaibigan na nga rin daw ni Loki simula pa nung bata siya. At sa napakagandang double page nga eh ipinakitang naglabasan ang sinasabing napakalalaking mga beast. At parang pareho nga raw ang mga ito dun sa mga hayop sa Rusukaina Island kung saan nag-training si Luffy. Lumabas nga raw ang mga hayop sa gubat at isa-isang pinalibutan si Luffy. Meron ngang limang beast, ang isa nga eh isang polar bear, meron ngang isang gorilla, meron din isang wolf, meron ding isang ahas at meron ding isang mammoth. Meron nga rin daw mga tao ang nagsilabasan pero mukhang makakakampi nga raw ito ni Loki. Meron nga raw gas mask ang mga ito at naglagay ng matapang na amoy ng mga hayop sa mga balat nila para protektahan ng sarili nila. Habang si Luffy naman mga tol eh kalmado nga lang habang napapalibutan nga siya ng mga beast. At sinabi niya nga na yung feeling nga raw na yan eh parang ibinabalik siya. So siguro eh naaalala niya nga yung time nung nandun nga siya sa Rusukaina Island kung saan pinagtutulungan nga siya ng mga hayop doon. Dagdag pa nga ni Loki, pag sinuway nga raw siya ni Luffy eh hindi raw mananatiling nakatayo yung mga nandyan. Pero mula nga dyan eh pinaamo raw ni Luffy ang napakalalaking mga beast. Habang si Loki nga at ang mga kasama niya eh talagang biglang-bigla, biglang talon nga rin daw ni Luffy sa kamay ng gorilla habang tinitingnan nga raw siya ng lahat ng mga higanting hayop in a friendly way. So ayun, talagang napakagaling ni Luffy at napaamo niya nga agad ang sinasabing mga beast na yan. At mukhang sanay na nga siya dahil na rin dun sa naging training niya sa Rusukaina Island. At sabi nga dyan ng mga subordinate ni Loki, sana nga raw eh hindi sila patulugin ng lalaking yan, gaya nga raw nung nagpunta dyan ang Yonko na si Red Hair Shanks. Narinig nga ito ni Luffy at talagang naging interesado siya at tinanong niya nga kung sinabi ba raw ng mga ito ang pangalan ni Shanks. Sagot nga ng mga subordinate ni Loki eh oo, at sinabi nga raw nila yon. Pero mas importante nga raw yung mga nangyayari ngayon. Habang si Loki naman eh napapatanong kung sino ba yung maliit na taong yan. Tinutukoy niya nga syempre ay si Luffy at inobserbahan niya nga mabuti ito at ititis niya ng patungkol kay Shanks. Tanong nga dyan ni Luffy eh kung talagang nagpunta ba raw dyan si Shanks. Sabi naman ni Loki eh kung kilala ba raw niyang si Luffy si Red Hair. Oo nga raw at nagpunta nga raw yun dyan at tinawag niya ang isang chicken pirate daw si Shanks. Pero nang marinig nga yun ni Luffy eh agad nga itong nagtransform sa fourth gear niya, sabay suntok niya nga sa giant at bahagya nga lang daw na nakailag si Loki sa ginawang napakatinding suntok ni Luffy. At dahil nga dyan ang mga subordinate ni Loki at ang mga massive beast eh talagang biglang bigla sa pangyayari. Habang nagalit naman ang prinsipe at sinabi niya nga na nagjo-joke nga <laughs> lang daw siya. So talagang yari ka nga pag ininsulto mo si Shanks sa harapan mismo ni Luffy. Sabi nga ni Luffy eh wag na nga raw muli yung sasabihin ng giant. Habang naisip naman ni Loki na kung makakalaya nga raw siya dyan eh una niyang papatayin niyang si Luffy. Habang si Luffy naman eh nagpatuloy niyang tinatanong ang patungkol kay Shanks, ano nga raw ang ginawa ni Shanks sa lugar na ito at kung nandyan pa rin ba raw ito sa isla. Sagot naman ng prinsipe eh hindi niya nga raw sasabihin yun ng libre para kay Luffy. So ayun mga tol, gagamitin nga ni Loki yung impormasyon niya patungkol kay Shanks para lamang palayain siya ni Luffy. Kahit nga para lamang sa pagkain eh talagang ginagawa niya ang lahat. Kaya maaaring ito na nga talaga yung dahilan Kung papaanong makakalaya si Loki. Anyway, cut naman dun sa tulay kung saan nakita nga raw nila Nami na hinahabol na sila ni Road. Habang si Road naman daw eh hinahabol ni Gerd at Goldberg. Gusto nga raw ni Zoro na hatiin ang mga ito, pero sabi nga ni Usopp eh baka kaibigan na raw yung mga yan ni Brogy at Dory. Kaya ang ginawa na nga lang daw nila eh ang tumakbo papunta sa taas sa village ng Elbaf. Habang sinasabi nga ni Nami na tapos nga raw sila pag nahuli sila. Cut nga muli sa underworld pero sinasabing different area nga raw ito mula dun kung nasaan si Luffy at Loki. At mula nga dyan sa isang napakagandang double page eh ipinapakita nga rin daw si Hajrudin at Stansen habang binabanatan nga raw nila ang isang malaking daga. Sabi nga ni Hajrudin eh nahuli na nga raw nila ang daga. Hindi nga raw sila makahanap ng ibang creature sa gubat sa taas. Siguradong napakasarap nga raw ng karning ito at nakikita niya na nga raw yung malaking ngiti sa mukha ni Straw Hat. So ayun mga tol, karne nga ng daga ang ipapakain ni Hajrudin kay Luffy. Sabi naman ni Stansen, napakabigat nga raw ng hayop na yan kaya paano nila ito dadalhin pataas. Sagot naman ni Hajrudin, wag nga raw nilang ipahiya yung sarili nila dahil ang karne nga raw na ito eh para dun sa mga taong nagligtas sa kanila. At mula nga dyan eh nagkaroon nga raw ng konting recap panel patungkol sa mga nangyari kay Hajrudin at sa New Giant Warrior Pirates sa Dressrosa. At mula nga dyan eh pinakitang binuhat na nga ng dalawang giant ang malaking daga at umalis na nga dyan sa area. At cut naman dyan sa Elbaf ship kung saan malapit na nga raw ito sa area dyan sa dagat ng Elbaf. At habang naglalayag nga raw ang barko eh makikita natin ang napakalalaking mga sea creature. At ipinakita nga na ginugupitan daw ni Brook si Robin dahil sa request nito. Tinanong nga ni Brook kung okay lang ba yung gupit niya. Unang beses niya nga raw ginawa na maggupit ng buhok ng isang babae. Kaya talagang kinabahan nga raw siya at talagang bumibilis nga raw yung tibok ng puso niya kahit na wala na nga raw siya nun. Tumawa nga rin si Lilith at napatanong kung wala ba talagang puso yang si Brook at hindi nga raw scientific yon. Sabi naman ni Bonnie eh ang cute nga raw ni Robin at sabi naman ni Frankie ang hairstyle nga raw na yan ni Robin eh talagang binabalik yung memories. Sabi naman ni Jinbei eh bagay nga raw kay Robin at magaling daw ang ginawa ni Brook. At mula nga dyan eh ipinakita ng mga tol yung itsura ni Robin matapos nga siyang gupitan ni Brook. Pinutol nga raw ang bangs nito at ibinalik nga yung buhok ni Robin sa pre-time skip hairstyle niya. Talagang nagustuhan nga ito ni Robin, perfect nga raw at nagpasalamat siya kay Brook. Nagalak naman si Brook syempre at sabi naman ni Brogy eh yan nga raw yung buhok ni Robin nung nakita niyang kasama ito ni Saul. At sabi naman ni Dory eh siguradong magiging masaya nga raw ito. Sabi naman ni Frankie ang reunion nga raw na mangyayari eh siguradong mapapaiyak siya. At sabi naman ni Oimo eh yan nga rin daw yung nakita nilang hairstyle dati ni Robin. At mula nga dyan sa final page eh talagang nakarating na nga raw ang Elbaf ship sa bansa nila at kitang kita nga raw nila mula dyan sa barko ang coastal area ng Elbaf. Sabi nga ng mga giant eh yan ang raw talaga ang bansa nila. Sabi naman ng mga Straw Hat eh talagang Napakalaking araw nito at yan ang araw talaga ang bansa ng mga giant. At sabi naman ng mga giant, eh magsasayang araw muli sila pag dumating na sila sa town. Balik naman somewhere dyan sa Elbaf kung saan meron niyang sumisigaw at talagang kinakabahan nga ito. Humihingi nga ng tulong ang misteryosong sumisigaw at bigla na nga lang daw bumagsak ang sensei niyang si Saul at talagang hindi na nga raw gumagalaw pa ito. So ayun, talagang may nangyari nga masama kay Saul mga tol. Mukhang may iniinda nga siyang sakit dahil sa bigla na nga lang siyang nag-collapse. Napakalungkot nga nito para kay Robin dahil sa alam naman natin na naghahanda nga siya para sa muli nilang pagkikita. Pero mukhang hindi niya nga aabutan na nasa magandang kalagayan si Saul. So ayun mga tol, ayan ang kabuuan ng video natin at i-comment nyo na lamang sa baba kung ano ba ang reaction nyo sa chapter na to. Kung nagustuhan nyo nga, huwag nyo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. At yun, maraming maraming salamat sa inyong panunod at mag-iingat kayo palagi. Bagang!